Born again ang nag-prayer, Katoliko ang lumapit. Ah, ang mga apostoles napaka-strikto sa panahon ah, nila. Ikalawang Juan one ten eleven, pakibasa.
Sino mang du- dumating sa inyo na ibang turo ang dala ay huwag ninyong tanggapin sa inyong bahay, ni huwag ninyong batiin, sapagkat ang bumati sa kanya ay magiging kaisa niya sa masamang gawain.
O see, malinaw yan. Ang turo ng born again, karamihan, yon talaga ang paulit-ulit nila at kinopya sa ibang sekta na hindi kailangan ang relihiyon. Oh, saan yan mabasa sa Biblia na hindi kailangan ang relihiyon? Di ba ba yung mga aral nitong mga nagsusulputang born again, meron silang five alones. Ano yung five alones nila? Sola Scriptura, meaning Bible alone. Sola Fide, meaning faith alone. Sola Gratia, grace alone. Sola Christe, Christ alone. Sola Deo Gratia, glory to God alone. Di ba? Ang daming alone nila. Limang alones. Pero yung doktrina nila, di yan mabasa sa Biblia. So bakit ka kailangang pupunta nito mga siktang tatag lamang ng tao upang magpadasal na nagtuturo ng mali-maling katuruan, wala namang sariling Biblia, nakibasa lang at nag-interpret sa sa Biblia. Oh, dami pa. Ah, halimbawa, yung aral nila na ang ating Panginoong Hesus ay personal Lord and Savior. Oh, iyon ang paulit-ulit. Tanggapin mo si Kristo bilang personal Lord and Savior. Pero ang tanong, Baptist, kahit Baptist, kahit G I L, kahit Victory Church, o iba pang mga born again, iyon ang paulit-ulit nila. Personal lang ba na tagapagligtas ang ating Panginoong Hesus? Pakibasa sa Juan Kapitulo four forty-two.
Pagkatapos, sinabi nila sa babae, "Naniniwala kami ngayon, hindi na dahil sa sinabi mo, kundi dahil sa narinig namin siya. Alam na namin siya nga ang tagapagligtas ng sangkatauhan."
O si, malinaw, tagapagligtas ng sangkatauhan. Savior of the world. Hindi tinatawag na personal savior. Ah, di lang yan. Dami pa mga, mga aral nila na Yung five solas, wala naman yan sa, sa Biblia, no? Kaya kung lumapit kayo sa mga born again, pwede na yang tinatawag na indifferentism. Indifferentism is the notion that all religions are equally true. Mali po yan because different religions contradict one another and contradictions can never be equally true. At ang aral ng mga born again at iba pa mga sulpot, kahit anong sekta mo, pareho-pareho lang yan. Basta maniniwala ka sa ating Panginoon Hesus Kristo, kung yun man ang totoo, ibig sabihin, ang pahayag sa ating Panginoon Hesus Kristo mali na. Dahil San Mateo twenty-four twenty-four, daming gagamit sa kanyang pangalan, lilitaw, mga bulaang mangangaral. Kaya kung sundin natin ang kanilang sinasabi na kahit anong pananampalataya mo, pare-pareho ra, abay, wala nang bulaang propeta ngayon.
Bro, um, pray over ng mga born again. Ang tanong, concern din ako diyan, uh, paano yung mga nakikita natin, di ba? Yung mga um, sa oras ng himala, even even sa mga ibang bansa, no? Uh, alam, kilala, kilala ko yung mga pastor na lalakas mag ano, no? Nai-sling tapos gumagaling ang mga karamdaman. Born again yan, ha? Uh, mga halos lahat sila eh, mga Pentecostal. Pero pag nag, yung mga malalakas mag-pray over at uh, gumagaling, pinapakita, pinapakita talaga yung iba talagang sa video, no? Uh, uh, yun na nga, no? Protestante, born again, pero makikita mo hindi na um, may ano yung isa, tapos pag na-pray over, gumagaling. Um, which is sabi mo, sabi nga natin na uh, dapat ang magpatong ng kamay is mga pari lang. So ano yung masasabi niyo, anong ano doon sa mga exorcist diyan na anong masasabi diyan sa mga ano, galing ba talaga sa ano daw yon, sa Diyos ba yon o galing sa kalaban? Uh, pero nakikita natin napakaraming umiiyak at gumagaling sa mga karamdaman. Born again yan na hindi mga pare. Anong masasabi natin doon, uh, Bro Wendell?
Malinaw ang sabi sa ating Panginoon Hesus Kristo, San Mateo Kapitulo siyete twenty-one, San Mateo Kapitulo twenty-four, twenty-four, twenty-five, nalilitaw ang mga bulaang propeta at gagawa sila ng mga himala upang makapandaya. At ito din ang uh, babala ni San Pablo sa ikalawang Korento Kapitulo onse, versikulo dose hanggang kinse. Pakibasa, uh, Bro Aljan.
At patuloy kong gagawin ang ginagawa ko ngayon upang mawalan ng batayan ang pagmamalaki ng iba na ang paglilingkod nila ay tulad ng aming ginagawa. Ang mga iyan ay mga huwad na apostol, madadayang manggagawa at nagpapanggap na mga apostol ni Kristo.
Hindi ito katakataka, sapagkat si Satanas man ay nagkukunwaring anghel ng liwanag. Kaya hindi katakataka na ang kanyang mga lingkod ay magkukunwaring lingkod ng katuwiran. Ang kanilang kahin, kahihinatnan ay ayon lamang sa kanilang mga gawa.
O, see? At sabi pa ng ating Panginoong Kristo sa San Mateo Kapitulo uh, seven twenty-one na sa uh, huling panahon, sa wakas, sa General Judgment, anong nangyari? Lilitaw yung mga taong nagsasabi, "Panginoon, Panginoon, di po ba sa pangalan mo nangaral kami? Di po ba sa pangalan mo pinalayas namin ang demonyo? Nagpagaling kami ng iba't ibang sakit?" Pero anong sabi ng ating Panginoong Kristo? "Umalis kayo, kayong mga makasalanan, hindi ko kayo kilala." So ibig sabihin, hindi batayan na dahil nagpalayas ng demonyo, tulad sa mga nagsusulputang sekta ngayon, at may mga milagro, yon ay sa Panginoon na. Bakit? Dos Corinto onse, dose, kinse, kahit si Satanas magkunwaring anghel ng liwanag.